Panibagong panuntunan ang inilabas ng National Privacy Commission para pangalagaan po yan ang karapatang pantao laban sa hindi otorisadong pagkuha ng mga video. Ang mga karampatang parusa at sino-sino ang saklaw ng nasabing kautusan. Alamin sa report ni Denise Osorio.
Sa pag-usbong ng teknolohiya, nagkaroon din ng chance ang public na madokumento ang nangyayari sa kanilang paligid. Sa tulong yan ng body cams at camera phones. Para hindi maabuso ang karapatang pantao ng kinukuhanan ng videos, inilabas ng National Privacy Commission ang bagong panuntunan sa pag-video sa pampublikong lugar. Saklaw ng N P C Circular Number twenty twenty-five dash zero one ang mga nasa law enforcement, private security, at maging mga content creators. Kailangang malinaw kung ang isang recording device ay aktibo. Dapat may blinking light, visible on-screen icon, o iba pang senyales na nagpapakita na may pagre-record na nangyayari. Kung sakaling may taong kukunan, may karapatan siyang malaman kung bakit siya nakuhanan ng video, lalo na kung ito ay ipopost online.
Ang isang dahilan nito ay yung pag-angat o pagdami ng bilang na gumagamit ng body-worn camera sa kanilang mga operasyon or sa kanilang mga normal na trabaho, lalong-lalo na na nasa digital era tayo, upang maiwasan natin ang pag-aabuso ng mga kinokolektang personal na datos sa pamamagitan ng body-worn cameras. Mm-hmm.
May karapatan din ang isang tao na tumanggi sa pagkuha ng video o humiling na mablur o alisin. Kapag nilabag, pwedeng humantong sa legal na aksyon tulad ng administrative, civil o criminal case. Hindi rin ligtas dito ang mga vlogger. Ayon sa N P C, kapag ang content ay ginamit para kumita, sakop na ito ng batas sa data privacy. Agree naman ang tindero ng tinapay na si Jolly sa hakbang ng komisyon. Ilang beses na kasi siyang nakuhanan ng video ng mga hindi nagpapakilalang vlogger at walang pahintulot.
One time dito, kunwari siya bumibili ng tinapay sa akin, yun pala, kumukuha na siya ng detalye sa akin para makukuha niya itong statement ko. Yung pala, hindi, wala siyang pahintulot niya. Nagbablog na diretso, naka-on na yung kamera niya, ma'am. Eh. So, akala ko naman kasi customer for mga casual ko dito, customer yun pala, vlogger na siya kasi may backup siya dun eh.
Hindi lang daw ito nakakailang, may dala rin itong panganib.
Tingin ko sa kanila, kumukuha lang sila mga video dito sa mga vendors. Tapos i-edit na nila para papalabas na sa kanila. Hindi nga sila nagpakilala kung ano silang mga vlogger eh, para ma-search namin.
Pero si Ira Lopez hindi nababahala sa ganitong sitwasyon, basta't hindi ito lumampas sa personal boundaries.
Okay lang kasi uh, basically this is a national uh, uh, road, yung parang national road. So hindi naman kasalanan ng vlogger if ever masagip ka niya kasi yun nga, nag-vlog siya for ano naman eh, for business.
Iginiit ng N P C na nanaig pa rin ang karapatan kahit na nasa public place. Panawagan nila sa mga content creators, magpakilala, ipaliwanag ang layunin ng pagre-record at igalang ang kahilingan ng publiko.
Denise Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.